Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Napanood ko po yung live ni Kuya Bal, ano, doon po sa birthday ni uh, Carla, at nakita ko po dito na talagang napakaganda nung birthday ni Carla, no? Talagang in grande. Ano po itong birthday ni Carla, ano po, at napakaraming blessing na dumating kay uh, Carla. Ano po, at si Carla ay nag-perform din po dito, no? Yung uh, nagsayaw po siya, kasama niya po si uh, Kuya Jomar, ano, talagang ah, kumbaga napakaganda po ng uh, preparation, ano, maging doon po sa arrangement ng mga decoration ay talagang makikita po natin na talagang ito ay pinaghandaan talaga. Ano po, naisip ko lang po yung sinabi ni <laughs> ni uh, Kalingap Rab, ano, nung siya ay nag-live, ano, sabi niya ay wala pa po siyang alam ha, tungkol po doon sa birthday ni Carla, no. Yung pala po ay talagang uh, may pasorpresa etong si Kalingap Rab dito kay uh, Carla, no? At uh, napakarami po talagang nagmamahal din dito sa Jomcar, ano po, yung uh, binigay na regalo, eh talaga nga naman <laughs> nakakalula, ano, <laughs> yung mga pera na ibinibigay, ano po, may cash, may cheque, ano po, at meron pang uh, singsing, may singsing eh, no, na ibinigay. Nakakatuwa, ano po, na ganito ang nangyari sa birthday ni Carla. Maging yung kaayusan ni Carla ay talagang napakaganda ni Carla, ano, at bagay na bagay naman po sila ni uh, Kuya Jomar. Ano po. Ah, papanoorin po natin yung video, pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, at uh, Kalingap Jomar, ano po yung mga kasamahan ko sa Karepa, ganun din po yung mga Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no? Ang kabuuan po ng video ito yung mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kuya Val Santos Matubang.
Ilang ulit na rin nadapa at ang sugat tila malala. Dami ng pagkukulang, di ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang. Lahat Ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ilang ulit na rin nadapa at ang sugat tila malala. Dami ng pagkukulang, di ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya.
Huwag kang mag-alala dahil nakikinig sa. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang.